Oh, ayan mga ka-channel, nagsikainan na ang mga kababayan nating OFW. Let's go guys, mukbangan na this.
Sige lang, sige Lisa, pero nagalit niya. Inubos yung kanin. Ano?
Salad. Salona fish.
Wow! Yun dahil kulos salona.
Salona fish. <laughs> Ah, fish palali. Ayan. Kainin na natin yan lahat mga ka-channel. Ayan, ito naman. Yeah, fish. Sugar rice. Sugar rice. Ah? Ang tsada ng ano ko. Ito.
Ano kaya yung vlog mo? Palagi nang dumadaan sa ano? Ay, sugar.
Bukari. Rice bukari. Ayan, bukari. Ito yung mga bukari mga ka-channel. Ayan. Kainin natin yan mamaya. Ayan guys. Ito. Yung plain rice. Ayan, plain rice mga ka-channel. At ito ang macarona. At may pakapin pang gatas. Ayan, ang daming gatas na para sa atin mga ka-channel. Ayan, sa atin na yan mga ka-channel. Ayan. Milk para yan sa atin. Ayan. Hindi ba? Ang daming gatas.
Ba't iba bukas mo dahil? Paano pa dahil?
Di masarap yung manok na kinuha mo, Day. Binalik mo ulit doon.
<laughs> Oh. Kailangan ko sa pagkaon ng
Ay, wag mo ya. Bakit dahil sus? Doon mo lagay, oh.
Bi, wag mo na mag-ano yung. Bi, ino.
Kaya ko hindi alam kung saan niya ilalagay.
Dito, Day, oh.
Ito.
Oh, ikaw rin makita niya.
Ako raman siya nakita niya eh.
Ato talaga diha.
Doon, doon, dito. Manlin. Ito open.
Hala, sige pa. Okay, matalikdan man. Di man ni live ko ako sa likod oy.
Live na siya. Ay, kuan na dito lang.
Okay, dahil pa forward forward na fast forward di ba klaro mo.
Respect your food. Ayan, <laughs> ay na. Dalawa. Nalo ka na?
Uy, ano, uy! Ilo daw. Madam? Ay, may lagi si Madam Akim. May sleep mo, I don't know. Ay, palit may television. I check, Madam. I'm here. I check, Madam Akim. I check.
Basta, basta, basta. Mo mga alaga ni Bi, bi, pa dito.
Ay, hindi. Eh, wala na kayo. Ay, sayang kumakain kayo. Wala na kayo. Virgin, virgin, pagkaon dati ba? Kaya nasa ka atong bangay. Para kayo sa ang pagod.
Eh, nagawa mo.
Ay,
Wala akong wifi dito eh.
Ganun din namin mag-automatic connect daw.
Ako bago kasi yung ano ko. Ha?
Bago ka ba?
Yes.
Asa mo dumaon?
Nasira tayo LCD, hindi ma. Pero pag may tumawag, ano, mag-ano siya, pero hulaan ko na lang pindot ba?
Na ako siya.
Pero wala kang makita.
Di makita ang kuan ah.
LCD yun. Kaya nga gusto ko i-transfer file. Hindi man mabuks, hindi man makita.
Oh, hindi makita. Worthless din.
Kaya mas maganda transfer file, di ba? Kasi yung mga ano mo doon sa ano, kaya mas gusto ko.
Saan nasira sa Pinas na?
Dito, pagdating ko dito, talagang sinira ko para makabago ko.
Hindi ka bago?
Lola, ba, amo ko.
Ay, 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 ang hindi kita saan mga animal.
Wow, nakabaligya ka, day.
Ginoo ko balik ang si Kalipa na tudlo day nampak.
<laughs> Sino kumuha? Sino kumuha?
So nagkaon na mo dito.
Alaga mo dalawa.
Alaga ko.
Alaga mo sili.
Amo rin ko yung amo di ay may tuloy sa imo.
Thank you.
Ano daw yun?
Kanang kuan?
Sinabi mo, binta ko yan.
Hindi ah.
Nahiya man siya magsabi na.
Sabi mo sana binta mo yan, tagsin ko.
Tapos nagtanong yung amo mo. Ano daw yun?
Dapat mo to?
Sabi ko avocado yung damage milk. Tapos, yun lang.
Aso kuma, nabuksan na lang yung iba day. Nakain na.
Yung alaga ko.
Ayop talaga mo.
Wow. Binigay yung binta mo. <laughs> Pinamigay.
Hindi, si Kalipa namin ngayon. So, ngayon, gama ka naman.
Mm.
Patapos mo.
Naka-offline dan ko. 5 minutes. Interesting ko lang na TikTok ba? Hmm?
Anong unit ng beb?
Naka 6 minutes eh.
Beb, anong unit?
Ha? Ano lang? Samsung ano? Ano ka punta?